Tabi ka.
Kararating lang namin galing sa Pangasinan at nandito naman kami ngayon sa bundok dito sa viewdeck. Yan. Ito yung mga dala namin na mga ulam.
Dito lang po. Bag niya, ano, Emily?
Ito yung mga dala namin mga ulam. Mga assorted na mga manok at saka karne. Saka nandito na rin yung mga dala namin mga bigas at saka grocery na pang-ayuda bukas. Dito sa, yan.
Dapat ito. Kulang tada. Mga rekados kasi mahirap dito. Kailangan ng rekados.
Dala rin kaming bigas na nandito.
Ano?
At ito, kumusta yung bakasyon mo sa Pangasinan?
Mabuti po. Walang problema.
Amazing?
Amazing. Enjoy.
Yung bag mo?
Asan? Sige. Mga kababayan, I like this viewdeck. And tomorrow in the morning, and working, that is the dry the wood, and the cooking rice, the cooking food. And then, the wash the plate, and the spoon, the wash in the glass, drink water.
Luzon, Visayas, Mindanao, how are you? And then, <laughs> so, hold the whole world. And the Assembly.
Yung bag mo? Yung bag mo.
Thank you, thank you. And then, they will subscribe LorryAquinoTalita, and I like me channel, LorryAquinoTalita, Sarah Cute TV, and Team Lorry Driver, and Makoy and Jacoy, and channel. I like me channel.
So yun po mga ka-MG, dahil sobrang lamig ngayon dito sa bundok, yan, tinolang manok po ulam namin. Tara, paluto pa natin nila ate pa. Flor, sabaw tayo, malamig. Kailangan natin ng kapaya. Ano na? Ano na yan ka dyan lang?
Ha? Palitan mo.
Aw. Sabaw tayo, malamig eh.
Tinola.
Gat.
Engineer the beauty.
Ito, ito pa.
Manyaman.
Yes. Husband.
Husband.
Then,
Kanya pala. Somebody.
This is the husband ni Marulan.
Puta mo kuya. Good.
Oh, tingnan mo, solved na. Nakakain na ng ano, green. Solved na.
Parang sabin. Ano ka namang maliki sasabihan ko? Hindi mahal.
Yep.
Huwag mo pa-shortcut-shortcut na mo iba. Huwag akong patatalo.
Turuan mo ako.
Ha?
Turuan mo ako habang nag-iwa ako.
Ayaw mo, pag may, this is the half the teacher and your girlfriend. Pagkatapos ay tatabakin ka ng, gagawin ka ng manok. Slice. <laughs> Yeah. Ikaw, and then the view deck. You my girlfriend. Asu, may nga pala iya siguro eh. Pang-itakay ni. Keng bungaw.
Si abay duya bay na. Isipan mo, atin yung delting gamat mi. Matanggal yung pagkabukol ng bukot ng ano,
Tapilay.
pagkapilay ng likod ng matanda.
Tapilay kay Tali.
Apo.
Kasi.
Kawawa si, ano, yung pinanggalingan din natin na may marami. Anong pangalan ba nun?
Sino?
Yung nagbebenta lang ng kangkong.
Si Dominador?
Hindi. Yung pinuntahan natin na Ilocana. Kawawa naman, malapit lang.
Antonina.
Ah, oo, si Ate Elena.
Ay,
Hindi. Misanggap kawati sila.
Pag dun sa bahay, ayaw nyo magkape.
Ba, oh, siyempre, malamig dito.
Ito kuha niyo kape.
<laughs> Magkape kayo, ba, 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 ba.
Ano kami nga nagtam.
Nandito ba, mala naman.
Ang kami
Tanong.
Ya kasi alam mo gusto niya.
Buhay siya, pero okay lang, lawya-lawya lang.
Mga yagit tayang eh. Para kay wain apak.
Yabang yan, abot talaga yun.
Ang balak namin talaga doon matutulog sa ano.
Maganda yung malalaki.
Ay, motor. Ano ba? Ba, anak ko, gabi na.
Kami na, ano, bukal. Bili kami ng gold. Bili kami.
Tama, ano na uri lupa. Lagyan ko na lang.
Ay!
Gale.
Larang ako, larang ko.
Tatali ko yung
Sabi ni Lili, di ba ka natibika? Naligo pa ako ng suka, ate.